Ayan tayo guys. Ayan. Bakit may ilaw? Hindi na kailangan ilaw eh. Eh, ito na. Yan, busog ang tiyan. Kakain tayo muna. Himagas. Himagas mga bibay. Dito lang ako sa tabi-tabi kasi si Inday Shishi ay hindi nag hindi nagpasok kay di off niya. Hmm. Muna tayo. Himagas tayo guys kay sobrang anghang ang chili flakes. <laughs> Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Lami. Lami kayo. Hmm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, mhm. Mm, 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 mm. Mm, mm.
قاعدين أكيد قاعد يتفقوا ولا قاعدة برا.
Ah. Ay, Ginoo ko, tugnaw, Lord. Ay, tugnaw, Lord. Ayan na naman tayo. Flashlight na naman. No more flashlight, bebe.
Yung kilay ko baga. Ano nangyari ng kilay ko? Eh, tugnaw ba uy? Ay, nako. Babalik na tayo sa malapit na gid talaga mga bebe matapos ang Ramadan. Pero still still cold pa rin, 'di ba? Thanks God. Kasi mostly of Ramadan is too hot. So it's better like this. See? See, malamig. Wala akong jacket, malamig siya. Diba? Kasi going to winter. <laughs> Grabe, tugnaw. Mm. Ito ako sa tabing dagat. Yan ang view. Mm-hmm. With matching matching ano na siya. Mga flower flower baga. Mm. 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 Busog, thank you Lord. Busog ang person. Okay. E, E. Diba? Mm. Tama na guys, uwi na na ako. See, uuwi na akich. Balik na ang person. Nabalik na ako sa shop. <clears throat> Yan basurahan nila guys, oh. Yan ang basurahan nila. Hulog mo lang dyan. Yan, hulog mo lang dyan. Ayan. Uwi na tayo guys. Bye guys. Uh, hanggang sa muli. Ayan, di ba? Mm. Yan ang gamit ko. Yan ang gamit ko. Yeah.